Bugat kay guys.
Ay.
Oh, howler.
Howler, oh, tanawa guys, oh.
Howler sa mga gulays.
Thank you kay Priska sa imuhang gulay nga gipaanhi gyud mi nimo diri ah. Oh, mo ni guys. Oh. Aning lugar na mo diri oh. Lugar. Oh, diri ah sa Kabadyangan. Oo. Mo ni siya guys. Kung magkugi og paglakaw-lakaw naa gid siya maani.
Pag may tinanim, may aanihin.
Oo. Tanawa mi guys nga nami gitanom. Di na pod mi maani. Gitanom nga kaayo. Oh, tanawa di. Gi anhi pod mi gitawagan pod mi sa kuan amo ang silingan kay kay lagi mga buutan pod. Oh, di ba? Mm. Pinangga gyud kay mi ni Priska kay tagaan gud mi niya. Oh, mo ni siya ang lugar diri guys, oh. Wow. Bahala ako na magunit sa motor nor. Ay magunit sa sus akong cellphone hapit na buak. Ug nabuak nor ah.
Di ka bayaran ng gulay. Mauri, ani-ani.
<laughs>
Ni ang gu- ang cellphone <laughs> singko mil. Ang gulay <laughs> mo kabot libo.
Okay.
Among.
Nay okra nor ah.